Hi! Hello, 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 hello sa inyo. Today is another promotional shoot again. And, parang mas maganda dito. Ha! Hi! Today is another day and for today's video, mag-open ulit ang Lulens Bake Shop kung saan the home of the very, very masarap na caramel cake. And today they're going to open a new branch located at Villanueva sa Misamis Oriental. Next munisipyo lang sa amin. Ay, Villanueva sa Misamis, Villanueva, Misamis Oriental. So next municipality from Jasaan. So Jasaan din Villanueva, munisipyo na siya. So pupunta kami ngayon, tapos bukas naman ay sa Balingasag naman kami. And sad to say, sa Tagoloan di ako makakapunta kasi I'm going to Japan. Fly, fly, fly na. So ibibigay ko muna sa mga bakla ang ating pagpo-promote ngayon. But for today, I'm wearing black. So thank you so much for this. Ngayon ko lang siya nasuot at may tag pa rin sa likod, pinutol ko. Hindi ko alam, nakalimutan ko sino nagbigay nito. I think si ano yata, si Beshi Asia yata or si Ma'am Marilyn. Hindi ko man, binabasa, hindi ko na alam. And wag nang pakialaman sa sapatos ko kasi hindi ko dala yung heels ko na nun sa bahay. So magaganito lang ako. And then I have this para relax naman ako sa ano, sa biyahe. Pero 5 minutes lang naman or 10 minutes lang. So tara guys, kasama ko pala si Jigjag, si Inday Katok at si Melmar. Punta na tayo doon, guys. Ibabash na naman nila ako kasi dahil sa suot kong tsinelas. But anyway, papayat tayo guys kasi kita niyo naman. Oh, di ba? Tara, let's go! Chuchay! Isa, una ng buwang oh.
Diba, ito ba na siya kuan? Ano?
Siya, pag alam niya na umaalis talaga guys, takbo kagad dyan siya.
Dito.
Pero isang sigaw ko lang naman sa kanya na hindi pwede si mama. Ay naman si Mumay na maldita oh. Mumay! Gay ka muna. Say hi. Oh, di ba? Bye, tita. Di na ka lang. Oh, sige. Julia. Mag-open sa bakery. Ano, alis na tayo.
Bye!
So, pupunta na tayo ngayon doon sa Villanueva saan Misamis Oriental. Ito ang 14th branch, ang Villanueva. Ayan, naglalakad na kami. Tatawid na kami sa ilog na kung saan dito kami tumatawid papuntang labas from the farm. At syempre kasama ko pa ang aking mga beshi na si Jigjag, si Inday Katok ang aming, o di ba, Disney princess. Para siyang estatwa sa cake, o di ba? At syempre si Melmar naman. So, bago umalis, syempre nagpicture ako dyan. Yan talaga yung pwesto ko nagpa-picture. So, hindi rin magpapahuli ang ating Disney Princess for today's video. At syempre, ayun na po ang ating Disney Princess. Sa princess ka, Disney Princess.
Hello everybody!
Dito ko kasi jig.
Ano gyapon man? Wala kong gilubian.
At nadadaanan nga pala natin ang aming bahay na kung saan papunta kami doon sa highway. At dito rin tayo dadaan sa ating Mala Siargao Feels na daanan namin. At pinagmamalaki ko talaga ito pag dumaan kayo dito. Makikita na talaga na para kayong nasa Siargao. Kasi ganyan din ambience ng Siargao, di ba? Yung maraming puno ng niyog sa gilid-gilid. Ah, di ba? Tingnan nyo. Oh, itong part na ito napakaganda talaga. Pag dumaan kayo papunta sa amin, talagang makikita niyo yan at madadaanan niyo po itong puro niyog na to. At syempre, dyan po ay malapit sa bahay po nila ni Jigjag. Yung unahan po na yan ay bahay na po nila ni Jigjag dyan. So after nito, siguro mga kay Jigjag tsaka sa amin, siguro mga wala pang 1 kilometer. Tapos ngayon, nasa highway na kami. So dito sa highway, papunta na kami sa Villanueva. At syempre, dito na kami sa may Villanueva. At alam niyo ba, meron kaming Jollibee! O, di ba, may Jollibee dito sa Villanueva, sa Misamis Oriental. Meron din sa Balingasag. Okay, speaking of Balingasag, makikita niyo yun mamaya. So, ito yung gym ng Villanueva. Sa mga nagtatanong dyan sa mga taga Villanueva, tapat lang po ng gym sa may dating Petron po yan. Ayan po, paliko na kami sa dating Petron na gasoline station. Tapos, pagtawid namin dyan, yan na po mismo ang ating Lolens dito sa may Villanueva branch, ang kanilang 14th branch. O, di ba? Kung napanood niyo yung 13th namin is dito sa amin bayan lang sa Jasaan, Misamis Oriental, sa may palengke lang po yan siya. Ngayon naman, eh, dito naman tayo sa Villanueva, Misamis Oriental. O, yan po, makikita na po natin ang Lulens. Siyempre, bababa na tayo sa aking masakit na mata na color ng sasakyan. O, Disney Princess din ako dyan. Princess Fiona, ang asawa ni Shrek. So, ayan na po yung Lulens dito sa Villanueva, saan Misamis Oriental. Tatawid na tayo at puntahan na natin. Let's go! Umpisahan na natin ang ribbon cutting in 3, 2, 1. Let's cut the ribbon! Congratulations, Lulens family, for the another branch. Ayan. Siyempre, kainin na tayo ng cake ng mga free taste. Napakasarap talaga ng ube na yan. Pero the best talaga ang kanilang caramel na tinikman ni Jigjag kasi nga, ang Lulens is home of the best caramel in town. O, di ba? Tapos na tayo dito sa Villanueva. Lipad naman tayo kaagad dito sa Balingasag. O, ayan naman po, Balingasag, Misamis Oriental. Diyan lang yan sa may 5. Ano ba yun? Balingasag. Basta, ayan. Ayan, kakat na natin. <laughs> Basta hindi ko alam yung ano niyan. Basta nandyan lang yan sa may Poblasyon 5 o Barangay 5. Hindi ko alam sa Balingasag. Basta yun, nalimutan ko. So, ito naman, nagkatataye! Ang kanilang 15th branch. At syempre, habang nagpi-free taste kami, meron din dumaan ng mga politician na tatakbo bilang SK, kagawad at chairman at kung sino man sila, hindi ko rin sila kilala. Pero free taste po ang aming mga cake. Pero pwede na rin akong tikman, mga koya. <laughs> <laughs> Good luck sa eleksyon at sana manalo kayo. Kung hindi man, <laughs> better luck next time. Ayan po, meron din kaming caramel, kuya. O, pag nagpakain ako ng cake, sana kayo rin pwede kong kainin ha. Pero syempre, <laughs> bawal kasi may video. Charot lang. Cute pa naman yung nakasombrero, di ba? Cute yung nakasombrero nila, pero mas masarap yung nasa harap ko. O, di ba? Walang aagaw sa'yo dyan. <laughs> Pero mas gusto ko yung nakasombrero sa likod. O, di ba si kuya? Masarap yan. Pero syempre, politician natin yan. So, good luck sa kanilang pagtakbo. Sana ay palarin sila sa kanilang posisyon na gugustuhin. At syempre, sana ay magbigay ano sila, ehemplo sila sa mga kabataan na kanilang nasasakupan dahil sila ay tatakbo bilang isa sa mga leader ng kanilang bayan, ha? Bayang sinilangan. Ah, picture-picture kami dyan. Siyempre, yung nakasombrero na puti, kinuha na ni Inday yung number at Facebook niya. Kasi alam niyo na, mabilis yan si Inday. O, di ba? Princess nga siya, di ba? Siya po talaga ang Disney princess, ang asawa ni Shrek. So, ito na nga. Thank you so much sa inyo. Kuya, thank you so much. At syempre, nagpa-raffle kami. Ay, hindi pala raffle, nagbunutan kami kung sino yung makakuha ng ating prize na caramel cake para matikman naman nila. So yung mga natalo ay nakuha sila ng free mamon, pero si Kuya talaga ang nanalo ng free caramel cake, and buy one take one sila ngayon doon sa branch nila. 195 pesos lang kanilang caramel cake. Buy one take one na po yun. So maraming maraming salamat sa pagtangkilik at sana po ay tikman nyo po ang kanilang napakasarap na cake. Oh my God, guys, ang Lulens. Congratulations, Lulens family, for your 14th and 15th branch. At syempre yung 13th na rin dito sa may Jasaan, Misamis Oriental. Maraming maraming salamat for watching, guys. Thank you so much and see you on my next video. Bye-bye!